Agad pinagalitan ng matandang kusinerang si Marta si Elsa pagdating nila sa kusina. Sinabi niya kay Elsa na wag na wag bubuksan ang kwarto ni Sofia kapag nakatulog na ito. Dahil lahat ng mga naunang katulong na gumawa noon ay nawala. Nagpaliwanag si Elsa. May narinig daw siyang mga kalabog sa loob ng kwarto kaya nag-alala siya at gusto niya lang malaman kung ligtas ba si Sofia. Ngunit galit pa din si Marta. Ayaw niyang pakinggan ang mga paliwanag ni Elsa at sinabing, di ba nakalagay sa listahan na kahit anong mangyari ay huwag bubuksan ang pinto ng kwarto kapag tulog na si Sofia? Kaya sumunod ka na lang kung ayaw mong mawalan ng trabaho. Magpapaliwanag pa sana uli si Elsa nang bigla nilang marinig ang isang napakalakas na sigaw. Lumabas sila ng kusina. Napatingin si Marta kay Elsa. Tinanong niya kung nakandado ba ni Elsa ang pinto ng kwarto ni Sofia. Pero hindi matandaan ni Elsa dahil hinatak siya ni Marta papunta sa kusina para pagalitan. Takot na takot si Marta. Tumakbo siya sa kusina. Kinuha niya lahat ng mga gamit niya at lalabas na sana ng bahay. Pero nang buksan ni Marta ang pinto palabas, ay may humatak sa kanya. Lumingon si Marta para makita kung sino ito. Napasigaw na lamang siya dahil isang halimaw ang kanyang nakita. Tumutulo ang laway ng halimaw mula sa bibig nitong punong-puno ng mga matatalim na pangil. Gustong kumawala ni Marta ngunit hawak-hawak siya ng halimaw. Gamit ang mga malalaki nitong mga palad na may mahahabang daliri at matutulis na kuko. Walang magawa si Marta habang palapit ng palapit ang mga pangil ng halimaw, hanggang sa tuluyang sakmalin ng halimaw ang buong ulo ni Marta. At walang kahirap-hirap nang hinuya at nilunok ito. Lahat ng mga nangyari ay nakita ni Elsa. Nakatayo lamang siya sa pinto ng kusina. Hindi siya makagalaw sa takot. Pinapanood niya lang ang halimaw habang kinakain ito si Marta. Pero biglang natauhan si Elsa dahil sa sigaw ni Olivia. Tinawag niya si Elsa. Sinabi niyang tumakbo paakyat sa second floor. Yun nga ang ginawa ni Elsa. Magkasama sila ni Olivia sa kwarto nito. Doon na pinaliwanag ni Olivia ang lahat. Sinabi niya kay Elsa na ang anak niyang si Sofia ang halimaw. At nagiging halimaw ito kapag nakakatulog. Hindi maintindihan ni Elsa kung paano nangyari yun, kaya nagpatuloy sa pagkukwento si Olivia.
Hindi sila magkaanak ng kanyang yumaong asawa. Kaya naghanap sila ng mga paraan. Pero kahit sa ibang bansa ay walang nakatulong sa kanila. Wala na silang ibang maisip na paraan. Kaya naman kumapit sila sa patalim. Nabalitaan nila ang isang matandang babaeng manggagamot sa isang liblib na lugar. Lahat ng mapagtanungan nila na tiga doon ay nagsasabing kayang gamutin ng matanda ang kahit na anong sakit. Pero malaki itong maningil. Nagkaroon ng konting pag-asa sina Olivia. At kung malaki ang bayad sa manggagamot ay walang problema. Mayaman sila at may napakaraming pera. Kayang-kaya nilang bayaran ng manggagamot ng kahit gaano kalaking halaga. Ngunit nang marinig nila ang kondisyon ng manggagamot ay nanghina silang mag-asawa. Sinabi kasi ng manggagamot na kaya niyang gamutin ang mag-asawa para magkaanak sila. Pero pag sumapit ang ikapitong kaarawan ng anak nila Olivia, ay dapat ibigay nila ito sa manggagamot bilang kabayaran.